The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong pwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News.
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin.
Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time, ganap ng alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. Drive Max. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Department of Justice, naniniwalang malabo nang makabalik ng bansa si dating Pangulong Duterte. Palasyo, nanindigang walang political persecution laban kay Atty. Harry Roque. Bureau of Immigration, naniniwalang nakapuslit si Roque sa bansa gamit ang backdoor route na dinaanan noon ni Alice Guo. Ilang opisyal ng Kamara nag-ocular inspection sa Senado kasunod ng ikakasang impeachment trial laban kay VP Sara. At nag-viral na pulis matapos kontrahin ang pamahalaan kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, nagpa-neuropsychiatric test.
Drive Max Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw na po tayo ng Martes, March 18, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nanindigan si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi na maibabalik pa sa bansa si dating Pangulong Rodrigo Duterte kasunod nga ng pagkaaresto sa kanya ng International Criminal Court o ICC. Ayon kay Remulla, ang pagkakuha ng ICC kay Duterte ay isa ng done deal. Dagdag pa nito, nagpapatuloy na ang paggulong ng legal process sa dating Pangulo kung saan itinakda na rin sa September 23 ang hearing nito.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, matapos lumitaw si Attorney Harry Roque sa The Netherlands, kasunod ng pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, hinimok ng palasyo ang dating presidential spokesperson na umuwi ng Pilipinas at harapin ang kanyang mga kaso. Pero si Roque humiling ng asylum sa nasabing bansa. Naniniwala naman ang palasyo na hindi magiging madali para kay Roque na makakuha ng asylum. Narito ang ulat ni Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Well, I'm formally announcing that after our meeting today, I'm filing formally for asylum here at the Netherlands. As soon as my application of asylum is received, I do have the rights to non-refoulement.
Ito ang inanunsyo kahapon ni dating presidential spokesperson Harry Roque habang ito ay nasa the Netherlands. Kaugnay nito, nilinaw ng palasyo na walang magiging epekto sa kinakaharap na kaso ni Roque sa Pilipinas ang paghiling nito ng asylum sa the Netherlands, lalo't magpa-file pa lang naman ito ng petisyon at hindi pa granted. Sa press briefing sa Malacanang, naniniwala si Palace Press Officer Claire Castro na hindi basta-basta mabibigyan ng asylum ang dating presidential spokesperson dahil mahihirapan itong mapatunayan na merong political persecution laban sa kanya dito sa Pilipinas.
Bago po ito mag-grant, dapat mapalabas niya po na may well-founded fear of political persecution.
Nabatid na maliban sa contempt order mula sa House of Representatives, may kinakaharap din na kasong qualified human trafficking si Roque na inihain sa Department of Justice dahil umano sa pagkakasangkot nito sa illegal pogo sa Porac, Pampanga. Ayon kay Castro, overwhelming ang mga ebidensya na nadiskubre ng Presidential Anti-Organized Crime Commission laban kay Roque sa Lucky South 99 sa Porac.
Tandaan din po natin na mga ebidensyang nakalap ng PAOCC at the time ay bigla na lang lumapag sa harapan ng PAOCC without even any effort. Nakita lang po itong mga dokumentong to, bank documents ni Atty. Harry Roque sa Lucky South 99. Nakita rin ang mga dokumento ng kanyang assistant, AR De La Serna, in Lucky South 99. Third, there is also a document referring to contract of lease with a certain manager, alleged manager of Lucky South 99. Bumagsak lang din po yan sa harapan ng PAOCC. So how could there be a political persecution if all the pieces of evidence are overwhelming?
Sa huli, muling hinamon ni Castro si Roque na umuwi na lang ng Pilipinas at harapin nito ang kanyang mga kaso para maipakita na wala siyang kasalanan. Una na ring sinabi kahapon ni Castro na sa halip na "Bring former President Rodrigo Duterte home," mas maganda ring isigaw ng publiko ang "Bring Roque home."
Pero mas maganda po siguro na i-challenge po talaga natin siya na siya po yung umuwi. Kasi di ba bring home FP Duterte. So siguro mas magandang isigaw po rin ng mga tao, bring home Roque.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Ibinahagi naman po ng Bureau of Immigration sa kanilang iprinesentang report sa pagdinig ng Senado na posibleng dumaan din sa backdoor exit sa Tawi-Tawi si dating presidential spokesperson Atty. Harry Roque tulad nga ng ginamit na ruta ni Alice Guo. Ayon kay BI Commissioner Joel Viado, hindi malabong ganito ang nangyari dahil walang naitalang record ng BI tungkol sa naging pag-alis nito sa bansa. Maalala pong nitong nakaraang taon, sinasabing nakita nga sa Tawi-Tawi si Roque ng mga alas 9 ng umaga bago ito tuluyang napabalita na dumating sa UAE na siyang kinumpirma naman ng Philippine Ambassador.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Aaralin daw ng Makabayan Bloc sa Kamara kung paano maipaparating sa The Netherlands ang rekomendasyon na huwag mapagbigyan ang hirit na political asylum ni dating presidential spokesperson Attorney Harry Roque. May payo rin ang kongresista kay Roque na hindi naman umano kwalipikado para sa aplikasyon. May report si Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Haharangin ng Makabayan Bloc sa Kamara ang plano ni dating presidential spokesperson Harry Roque na mag-apply ng political asylum sa the Netherlands. Sa gitna ito ng kinahaharap na kaso ni Roque, pati na ang hindi pa nasasagot na mga tanong ng Quad Committee hinggil sa umano'y koneksyon ni Roque sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Sa pulong balitaan ngayong araw, sinabi ni House Deputy Minority Leader France Castro na pag-aaralan nila ang legal na hakbang sa pamamagitan ng Quadcom upang irekomenda sa the Netherlands na huwag pagbigyan ang hirit ni Roque. Ipoproseso niya ito ng mega panel at dadaan sa proper channel dahil maaari naman ang government to government. Iginiit din ni Castro na hindi kwalipikado sa asylum ang dating tagapagsalita ng Administrasyong Duterte.
Well, wala siyang karapatan na mag-seek ng asylum sa Netherlands dahil unang-una, hindi naman siya biktima ng political persecution, no? Kasi yun ang ano no, yun ang reason kung bakit nagsi-seek ang isang tao ng political persecution. Kasama nga siya ng ano no, kasama nga siya ng dating administration, dating presidente na talagang pumapalakpak, no, doon sa extrajudicial killings at nagja-justify ng extrajudicial killings ng ating mga kababayan na biktima noong panahon ng war on drugs ni dating Presidente Duterte.
Marami pa umanong kailangan sagutin si Roque sa pagdinig ng Quadcom, lalo't bigo itong magsumite ng mga dokumento na may kaugnayan sa properties at yaman ng abogado.
Yung pending na mga issues dito sa Quadcom, kaugnay doon sa kanyang mga pag-aari, no, yung mga real property na na-accumulate niya nung panahon ng siya ay nasa katungkulan, na nakita ng Quadcom na merong may kinalaman doon sa POGO.
Sa huli, ito na lamang ang naging payo ni Castro kay Roque.
Well, sasabihin ko sa kanya, Mars, umuwi ka na rito at harapin mo yung ano no, yung mga tinatanong ng Quadcom dito at i-clear mo yung sarili mo muna dito, no, bago ka mag-abuga-abogado kay dating Presidente Duterte. So, karapatan mo naman yan ano na mag-abogado, pero dapat harapin niya muna yung mga questions ng members ng Quadcom dito.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Kasunod naman po ng naging hiling ng Kamara na mabigyan ng working at holding area ang kanilang mga public prosecutors para sa impeachment trial ni VP Sara. Ang Senado, pinaunlakan ang pagbisita ng mga ito ngayong araw para sa ocular inspection. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binisita na kaninang mga bandang alas 2 ng hapon ng ilang opisyales ng House of Representatives sa pangunguna nga ni House Secretary General Reginald Velasco ang Senado para isagawa ang kanilang ocular inspection bilang paghahanda sa gagawing impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte.
As I've said, we just want to see kung ano yung offer and then we will discuss this with the Prosecution panel, and then the secretariat support group will have a meeting. So kung satisfied na, then okay na. But if they are, or if they want additional facilities or rooms, we will communicate with the secretary.
Sa naging ocular, unang ipinakita ni Senate Secretary Attorney Renato Bantug Jr. ang session hall na siyang magsisilbing impeachment court sa panahon nga na simulan ang paglilitis sa Vice Presidente. Pero paglilinaw niya, hindi pa pinal ang setup na ito.
Yung setup as of now, if there will be refinement siguro in terms of camera placements, because we want to maximize the space available for the prosecution and defense panels, and of course the public also. So we're trying to squeeze in as many seats as we can, but given the limitation of space, we can only do so much.
Ayon kay Bantug, posibleng nasa 300 o mas mababa pa ang pupwedeng kumasya sa loob nito. Pero sa kabila nga nito ay tiniyak naman niya na hahatiin nila ng maayos ang bilang para sa defense team, prosecutor at sa publiko.
We're very happy that our request today was accommodated by the House of the Senate. And this is just the beginning of our close coordination and cooperation. I think we are one in this mission, no? To see to it that there will be a fair and just trial.
Maaalala, ayon nga sa proposed calendar na inilabas ng opisina ni Senate President Chiz Escudero ay sa July 30 ikakasa ang impeachment trial laban sa Vice Presidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, tiniyak ng Philippine National Police o PNP ang transparency at due process sa paglilitis ng kaso ng isang pulis na sinasabing nangihikayat ng pag-aaklas sa pamamagitan ng social media. Ito'y kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ng Philippine National Police ang pagiging patas at neutral sa kaso ni Patrolman Francis Steve Talion Fontillas na nahaharap sa kasong inciting to sedition at paglabag sa Cybercrime Prevention Act. Tiniyak ng PNP na wala silang kikilingan sa paghawak ng kaso. Nag-ugat ito sa umano'y hindi otorisado at may bahid politikang social media post ni Fontillas kaugnay ng mga ulat hinggil sa umano'y pag-aresto sa dating Pangulo ng bansa.
Hindi pwedeng kung ano-ano na lang sasabihin sa atin, susunod-sunod-sunod, susunod-sunuran na lang tayo.
Di ba? Pulis ako, hindi mo pwede akong utusan. Patrolman lang ako, pero hindi mo ko pwedeng utusan ng mali. Kahit sino ka pa. Kahit ikaw pang presidente, sabihin ko na nga sa'yo, kahit si Bongbong Marcos pa ang mag-utos sa akin ng mali, hindi ako susunod sa kanya kahit tanggalin niya akong pulis. Di ba? Ba't ako susunod sa kanya? Sino ba siya? Siya ba ang boss ko? Hindi ko siya boss. Ang boss ko, yung nagpapasahod sa akin. Sino bang nagpapasahod sa akin? Mga Pilipino. Di ba? Mga Pilipino ang nagpapasahod sa akin. Ba't ako susunod sa presidente? Ano ba siya? Presidente lang siya. Di ba? Ako, pulis ako. Pwede ko siyang arestuhin pagka wala siya sa serbisyo.
Samantala, muling nagpaalala si PNP Chief General Rommel Francisco Marbil na hindi dapat gawing plataporma ang social media para sa personal o pampulitikang agenda, lalo na sa mga alagad ng batas. Nabatid na ang pulis ay nakatalaga sa District Personnel and Holding Admin Section ng Quezon City Police District simula pa noong February 20. Gayunpaman, idineklara siyang absent without official leave o AWOL nitong March 6. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Sumailalim naman po sa neuropsychiatric test ang pulis na nag-viral sa social media matapos niyang banatan ng pamahalaan at kontrahin ang naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon naman kay Philippine National Police spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, ang test na ito ay para malaman kung mentally fit pa ba ang naturang pulis na gampanan ang kanyang tungkulin. May history na umano kasi ito ng mood swings at erratic behavior buhat pa noong 2023, dahilan para magkaroon ng medication. Ayon kay Fajardo, pinag-aaralan na ngayon ng ahensya kung didisarmahan na ang naturang pulis.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Sinibak na sa pwesto si MRT3 General Manager Oscar Bongon. Ang DOTR nagsumite na ng mga pangalan na pwedeng pumalit sa pwesto ni Bongon at naghihintay na lang ng kumpirmasyon mula sa Malacanang. Ang detalye ng balitang yan sa report ni Brigada Gico Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinanggal na sa pwesto si MRT3 General Manager Oscar Bongon. Ayon sa DOTR, bahagi ng mga reforma sa sektor ng transportasyon ang dahilan ng pagkakasibak nito sa pwesto.
Tingin ko lang po talaga eh kailangan na magkaroon tayo ng konting mga pagbabago sa ating mga ahensya, lalong-lalo na sa mga ahensyang direktang nakakaapekto sa pang-araw-araw na dinadaanan ng mga kababayan natin. So, ang kailangan po kasi talaga natin dito, yung mga tao na talagang kailangan mabilis umaksyon.
Ayon kay Dizon, nagsumite na siya ng rekomendasyon para sa magiging kapalit ni Bongon. Sa ngayon, hinihintay na lamang ang opisyal na appointment papers mula sa Office of the President. Dismayado naman si Dizon sa pamunuan ng MRT3 na agarang ayusin ang nasirang escalator sa Taft Avenue Station noong March 8 kung saan nasaktan ng 10 pasahero.
Kung kaya naman palang gawin sa same day, no, nung araw ng Sabado, nung alas 10 ng umaga, nung nasira ito, eh bakit pa natin pinagpaliban hanggang Martes? Kung hindi pa ako tumawag, kung hindi pa ako nagsabi, dapat yon nagkukusa ang ating mga kawani. Ang sabi nga ng Pangulo natin paulit-ulit, kailangan ang serbisyo natin sa ating mga kababayan ay hindi natutulog.
Isa ito sa ininspeksyon ni Dizon nang mag-ikot siya kahapon sa MRT3. Pumila siya at nakisakay din sa tren upang mas maunawaan ang lagay ng mga commuter. Prioridad kasi niya na mapabilis ang daloy ng pila at maging maginhawa ang biyahe ng mga pasahero. Kaya ang DOTR, inatasan na ang pamunuan ng MRT3 na palawigin pa ang operasyon sa gabi ng hindi bababa sa isang oras. Bukod dito, ipinag-utos nito ang pagdadagdag ng tren tuwing rush hour. Sa kasalukuyan, ang huling biyahe mula North Avenue Station ay alas 9:30 ng gabi, habang ang tren mula Taft Avenue ay umaalis ng alas 10:09 ng gabi. Wala pa naman tiyak na petsa kung kailan ipatutupad ang extension na ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Diego Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, binuksan na ang bagong multipurpose building o MPB sa Lower Sampaguita, Barangay Payatas, Quezon City. Sinuportahan ito ni Senador Christopher Bong Go bilang Vice Chairperson ng Senate Committee on Finance. Layunin ng nasabing proyekto na magbigay ng mas magandang pasilidad para sa mga aktibidad ng mga residente.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.